Hindi isang Sagrada Pamilya sa Pilipinas. Marami sila. Sa kanila nagmumula ang mga Diyos na nagtatakda ng kapalaran ng kanilang mga abang nilikha. Diyos ng asukal, Diyos ng langis ng palay, Diyos ng saging, Diyos ng pananim, Diyos ng pabahay, Diyos ng radyo, Diyos ng telebisyon, Diyos ng dyaryo, Diyos ng telepono, Diyos ng internet, Diyos ng matrikula, Diyos ng bete, Diyos ng droga, Diyos ng tubig, Diyos ng kuryente, Diyos ng gasolina, Diyos ng masakit, Diyos ng pandaraya, Diyos ng gobyerno, Diyos ng buhay.
At dahil sa mga Diyos na ito, utang ng aba ang lahat at dapat magpasalamat sa mga biyaya na sa Sagrada Pamilya nagmula.
Kasalanan kung gayon ang sa kanila ay pumuna, magtanong, mag-usisa, pinarurusahan ng gutom, kahirapan, kamatayan ang sino mang suwail na may dinadaing o kinakatwiran.
Mangatwiran, Sila ang matuwid,
Ang tagapaglikha ng hinaharap, na sila at sila rin ang tatanggap
Sapagkat sagrada sila.
sa dila ng batas.
Na sila rin
at sila rin ang nagsulat. At dahil sagrada sila,
Noon at ngayon man, nababagay silang sa krus ay ibayuhan, sementohan,
ipako,
Taganan
ng bato at lahar ng
bulkan ng lipunan,
nang di na muling mabuhay,
di na muling mabuhay,
Di na muling mabuhay.
nang di na muling maghari-harian,
Nang di na muling maghari-harian.
Magpakailanman.
Paman, siya nawa.